So, heto na mga ka-One Stories, dahil nga hindi maganda ang resulta ng injury ni Chet Holmgren matapos mapabalita na malala nga po ang natamo nito at mawawala siya ng 8 to 10 weeks. Well, lingid nga po sa kaalaman ng lahat, eto na ang pangalawang sentro ng OKC Thunder na na-injury dahil kay Andrew Wiggins. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang epekto ni Cam Reddish sa starting lineup ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Ilang oras lamang ang nakakalipas mula nang matapos ang laban ng OKC Thunder at Golden State Warriors, inanunsyo nga po na nadali ang kanang balakang ni Chet Holmgren matapos hindi maging maganda ang pagbagsak nito dahil kay Andrew Wiggins sa ilalim ng basket, at dahil dyan inaasahan na mawawala at hindi nga ito makakapaglaro sa lineup ng Thunder ng at least 8 to 10 weeks o aabutin ng 3 buwan. Ibig sabihin, tuluyan na nga itong out ngayong 2024 at expected 2025 na makakabalik. Grabe nga po ang paninisi ngayon ng mga fans kay Andrew Wiggins dahil sa ginawa nito kay Holmgren. Pero kung inyo nga pong matatandaan at syempre para sa kaalaman ng lahat, hindi lang naman ito ang unang beses na pinabagsak ni Wiggins ang isang sentro ng OKC dahil ginawa rin naman niya ito sa kanilang dating big man na si Nerlens Noel noong naglalaro pa si Andrew Wiggins para sa Minnesota Timberwolves. Bale, dito nga po pinakain mismo ni Andrew Wiggins ng siko si Noel sa kanya sanang poster dunk attempt na nauwi sa hindi magandang pagbagsak ng ulo nito. Dahil rin dyan nawalan pa nga po ng malay si Noel at hindi pa siya nakapaglaro ng ilang games sa Thunder. Kaya hindi nga po maiwasan ng mga fans ng OKC Thunder na magalit ng sobra sa paulit-ulit na ginagawa ni Andrew Wiggins sa kanilang mga players. Samantala, dahil nga sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers kontra sa Toronto Raptors, na-extend nga po nila sa 2 games ang winning streak at umangat sa 6-4 ang kasalukuyang record sa West. Nananatili nga po silang undefeated sa home court sa record dito na 5-0.
Kaya isang magandang sinyalis ito na meron talaga silang ibubuga, lalo pat nagawa nga po ng team na manalo sa unang pagkakataon ng wala si Anthony Davis dahil sa injury sa mata. At isa sa mga rason ng pagkapanalo ay ang paglagay nila kay Cam Reddish sa starting five dahil simula nang gawin ito, hindi pa sila natatalo at mas humigpit ang kanilang perimeter defense, hindi kagaya sa nakalipas na laban. Nagagamit rin naman nga po si Cam Reddish para mapabagal ang opensa ng kalaban kagaya ni na Paul George ng 76ers at si RJ Barrett ng Toronto Raptors. Mismong si Coach Redick na ang nagkumpirma na naging maayos nga po ang depensa dahil kay Reddish, kaya inaasahan na pananatilihin ito sa starting lineup.